Special Force.
Yeah! Woo! Para sa lahat ng mga adik sa S F Special Force! Yeah! Ligalento Pinas! B N C! Chucky! Yeah! Crown! Baynard!
Sa larong to, bawal ang mahina. Kung kaya mong sumabay, sige halika. Kung kaya mong pumalag, kargada mo ilapag. Huwag ka nang pumalag, ito ang S F. Sa larong to, bawal ang mahina. Kung kaya mong sumabay, sige halika. Kung kaya mong pumalag, kargada mo ilapag. Huwag ka nang pumalag, ito ang S F.
Ano ba ang trip nyo? Ito one trip namin. Maglaro ng S F, yan ang hobby namin.
Fire in the hole!
Huwag mo saluhin, baka ika'y samain.
Bakit?
Huwag na huwag kang tatapat sa baril ko. Baka katihin ka ng Gold M four A one ko, Gold A N at Engraving A K. Famas Uzi Mac ten pati na bulok na A K. Bad trip pag lagi kang nadedebag. Mas bad trip pagkatabi sa shop mukhang bayag. At minsan ay pinagbibintangan na waller. Ganyan talaga pag malupit ka sa sniper.
Sa larong to, bawal ang mahina. Kung kaya mong sumabay, sige halika. Kung kaya mong pumalag, kargada mo ilapag. Huwag ka nang pumalag, ito ang S F. Sa larong to, bawal ang mahina. Kung kaya mong sumabay, sige halika. Kung kaya mong pumalag, kargada mo ilapag. Huwag ka nang pumalag, ito ang S F.
Teka muna, pwede ba akong mauna nang makapwesto sa listahan siyang manguna at makilala mabansagan bilang mahusay? Mga kalaban na sa akin humandusay. Sige lang, sugod lang naman ang sugod nang matamaan ng one shot kong nakatutok o maratrat ng M sixteen ko nakargada. Sa ulo mo ang tama naligaw kong bala. Ihagis na ang flashbang ko at granada. Kapag nabulag ka, saksak ang bala. Kapag nahomsat ka, batok na ang kasama. Sa ulong malikot, huwag mo nang iikot pa.
Sa larong to, bawal ang mahina. Kung kaya mong sumabay, sige halika. Kung kaya mong pumalag, kargada mo ilapag. Huwag ka nang pumalag, ito ang S F. Sa larong to, bawal ang mahina. Kung kaya mong sumabay, sige halika. Kung kaya mong pumalag, kargada mo ilapag. Huwag ka nang pumalag, ito ang S F.
Talon, talon, imba lang ng imba, mag-rock shot, mag-S S, kung feeling mo pro ka. Halika na, granada ay paliparin, lumingon ka sa likod, baka ikaw ay saksakin.
Weak mo pare, weak mo tol. Pagharapan na hindi mo pa ako masapul. Yeah. Fuck you Waller, fuck you cheater. G M pakiba ng mga D X T user. Para madala at di na pamarisan pa ang mga player na sa cheat lang umaasa. Pero ayos lang basta sama-sama, maglaro magdamag hanggang umaga.
Sa larong to, bawal ang mahina.
Yeah, I just wanna give my shout out to all P S F players, especially at Battlefront Rebellion, to my clan, King Rebellions, Boss Dom, K R Sniper, K R Ivan, Julien, Sachi, K R Supremo, Pro two C, I am Josh, I am Spoon, at sa mga Pengans Clan, Raniel A K A Master Pacute, sa mga Team Mabalasik Clan, Mabalasik oh eight, at sa mga taga Primarosa S F Player, Big A Shop, Jok Jokenote, at syempre sa Team Bouncing Shop kay Kuya Ogie, kay Daniel A K A Young Don, Likalento Pinas!
Kung kaya mong sumabay, sige halika. Kung kaya mong pumalag, kargada mo ilapag. Huwag ka nang pumalag, ito ang S F. Sa larong to, bawal ang mahina. Kung kaya mong sumabay, sige halika. Kung kaya mong pumalag, kargada mo ilapag. Huwag ka nang pumalag, ito ang S F. Sa larong to, bawal ang mahina. Kung kaya mong sumabay, sige halika. Kung kaya mong pumalag, kargada mo ilapag. Huwag ka nang pumalag, ito ang S F. Sa larong to, bawal ang mahina. Kung kaya mong sumabay, sige halika. Kung kaya mong pumalag, kargada mo ilapag. Huwag ka nang pumalag, ito ang S F.
Yeah! Woo!
Sa larong to, bawal ang mahina.
Ala, sige mga adik, umextend pa kayo!
Kung kaya mong sumabay, sige halika. Kung kaya mong pumalag, kargada mo ilapag.
Yeah! This is how we do it, man!
Huwag ka nang pumalag, ito ang S F.
Likalento!
Sa larong to, bawal ang mahina.
Chucky! Yeah!
Kung kaya mong sumabay, sige halika. Kung kaya mong pumalag, kargada mo ilapag.
Chucky, A K A I'm hot!
Huwag ka nang pumalag, ito ang S F.
And I'm out!